Pathetic daw o hindi nila i-dignify itong pulburon video. Bakit sila, sabi ko nga, press con, panakot, suppression, whatever, gusto nila kayong takutin na sa bawat mag-share ng video na nai-release ko ay kayo ikukulong o pananagutin. Huwag kayong matakot. Dahil hindi mangyayari makukulong kayo. Dahil ako ang nag nagpasimuno ng video na yon. Huwag kayo pasisindak sa mga ito. Ang pag-uusapan natin itong N D R R M C o National Risk Reduction and Management Council na ano ang ginawa ng mga ito. Ang trabaho nila dapat sa pakikipag-ugnayan ng Jutang Jenemes, na uh, D I L G, N B I, lahat yan sila. Sabi ko, interconnected yan. Kung para sa bayan, turuan kayo kung paano maging prepare dito sa parating na delubyo para maiwasan ang mga casualties, para maiwasan ang mga buntis, mga bata na walang kamalay-malay, di ba, na biktima nitong uh, delubyo na ito, mailikas man lang sana kayo. Pero ang pinagkamalan po nila ay hindi flood control kasi wala namang flood control. Kasi kung may flood control, bakit kayo binaha? Sige nga, kayo kayo mga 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 supporter ng budol. Kayo na nagmamarcos-Marcos, kayo na nagtatanggol ng mga trolls sa mga nagtatanggol kayo sa sindikato. Tama ba? Ang salitang flood control, flood ba? To, to control the flood. Bakit binabaha kayo? Kung itong hinayupak na presidente ninyo ay totoo ang kanyang sinasabi, bakit napakabagal ng responde ng mga rescue sa inyong mga barangay? Kailangan nyo pang mag-text. May mga nababasa ako nagmamakaawa na, na natitext o natitext sa kanilang mga kamag-anak, tumawag sa ahensya ng gobyerno na iligtas sila. Hindi mo na kailangan mag-text na magmamakaawa ka kung bawat barangay ay prepared. Kung bawat barangay ay may flood control o bawat area, not really bawat barangay, ay may flood control sa sinasabi nitong Jutang Jenemes nyong bangag sa kasisinghot.